Grabe, inunahan sa upuan si Paulo. Naku Sam. Sam Milby, isa sa cast ng The Alibi Project. Start na rin siya sa T V. Spotted nga sa isang van na katabi niya umano si Kim Chiu. Napansin nga ng mga netizens ang mga titig nito sa aktres. Alam natin na maganda ang ating Chinita Princess. Pero alam nyo naman na taken at may asawa na iyan. Ang kay Paulo ay kay Paulo. Ito nga ang ilang komento. Naku, Sam Milby, trabaho lang ha. Walang agawan ng jowa. Kilala namin ang mga galawan mo. Si Catriona nga sinayang mo. May bagong nagugustuhan na naman ata. By the way, wala kaming dapat ikabahala dahil kilala namin si Kim Chiu at hindi basta-basta nagtitiwala sa mga boys o kalalakihan. Masyadong masakit ang kanyang nakaraan. Kaya tigil-tigilan siya. Si Paulo Avelino lang ang nakalaan at pagkakatiwalaan niya habang buhay. Kung si ex nga na kahit anong pangungulit ay hindi umubra. Si Sam pa kaya nakilala din bilang nagpaparami ng mga girls. Kaya good luck na lang talaga. Ayon pa sa isang komento, hanggang friends ka lang, Sam. Dahan-dahan sa pang-aagaw ng upuan. Si Papi ang makakalaban mo diyan. Basta support tayo sa upcoming teleserye. Focus tayo doon. Tiwala lang sa KimPau. Mahalaga, araw-araw tayo nabibigyan ng assurance kung ano ang kanilang status. Maging ang mga malalapit na artista ay naglalabas din ng mga ayuda. Anong sa inyo rito sa panibagong update?